9 minutes away! Woohoo! Lapit na! Ay, lubak sis! Ay! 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 Ay!
Lalim mo.
Nagbukas yung ano ko. Baba nga muna, babe. Gago, lalim nun.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Yo, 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 yo! What's up mga kalaguyo? Ito na naman tayo. Nasa kalsada na naman tayo kasama si Mrs. Tayo ay gagala ngayon. Rest day mula sa trabaho. So today is April 10, Sunday, Palm Sunday ngayon. Pupunta kami ni Mrs. sa Atimonan Zigzag Park sa Atimonan. Ito yung parang tinatawag din na Bitukang Manok o Zigzag Road ng Atimonan. Matagal ko nang gustong puntahan niya pero bihira kasi tayo magka-oras dahil sa trabaho at ang trabaho ko ay tulog ako lagi sa umaga. So <laughs> ngayon lang tayo nagkaroon ng pagkakataon, no? Kailangan nating makapunta doon ng maaga para iwas traffic. At ito, nandyan ayon kay paring Google Map, more than 2 hours away tayo mula Santa Rosa, Laguna hanggang Atimonan. It's currently 3:48 a.m. Gusto namin yung mga gantong biyahe. Hindi mainit, hindi hassle masyado, hindi nakakapagod. Siguro mamaya pag uwi mainit na, pero mas okay pa rin yung yung makapunta tayo doon ng hindi pa mainit para hindi tayo haggard pagpunta doon. No? Mamaya-maya, may konti tayong trivia tungkol dyan sa Atimonan Zigzag Park na yan or Zigzag Road. Titignan natin kung gaano ba kaganda at kung gaano kasikat ang Zigzag Atimonan Road, no? So sit back, relax, and enjoy the view. Papatayin ko muna tong camera at pag malapit na tayo, bubuksan natin, no? Para tipid tayo sa baterya. Tayo naka-chest mount lang, cellphone lang ang gamit natin, kaya kailangan magtipid sa baterya. Kita kits, mamaya na lang ulit. Bye! Yeah, mga kalaguyo, nandito tayo ngayon sa Tiaong, Quezon. Second time ko makapunta dito kasi dati pumunta kami ni Mrs. sa Kamay ni Jesus, pero nagko-commute lang kami noon, wala pa kaming motor noon. At magpapapicture sana ako dun sa sa Arko ng Quezon kasi wala naman akong picture dati daw kasi nagko-commute kami dati eh. Eh ang problema, medyo madilim pa. Tingnan niyo. Madilim pa ang paligid. Kaya hindi pa kami makapagpa-picture. Ngayon, 1 hour away pa tayo pupunta ng Atimonan. Nagpahinga lang kami dito saglit <laughs> dito sa gilid ng kalsada. Ayan nyo. Yan. Yan, huminto kami dito kasi ang sakit na ng puwet ko, no? Parang nagiging square na siya, no? <laughs> Papahinga lang lang konti, then diretso na ng, ano, siguro kaya na namin diretso ito, isang oras na lang. Mamaya-maya, i-on ko ulit tong camera pagka nandun na tayo, malapit na tayo sa Atimonan Zigzag Road. Alright, balikan ko kayo mga kalaguyo. Woo! Huminto ulit kami mga kalaguyo, no? Andito tayo sa Lucena. Huminto ulit ako kasi sakit na naman ang puwet ko talaga, no? Parang nagka-cramps na siya, no?
So, nakakatatlong oras na tayo na biyahe. Umalis tayo sa bahay is 3:30 a.m. At ngayon ay, ano oras na? 6 o'clock na. So, 2.5 hours na tayo na biyahe. Nandito pa lang tayo sa Lucena. 30 minutes away pa tayo sa, ano, sa Atimonan. Ang estimate ni Google Map is 2.5 hours. Nasa Atimonan na tayo, no? Pero dahil sumasakit lagi yung puwet ko, <laughs> eh, nag-stop over tayo. Para mapahinga rin si Mrs. Malapit na tayo sa Atimonan. Pag malapit na tayo, i-on na natin yung camera natin para makita nyo yung view papunta doon, no? So, sit back muna kayo dyan. Hintayin nyo kami. At malapit na. Alright? So guys, nandito na tayo sa Atimonan, no? 18 minutes away na lang tayo dun sa Zigzag Road na pupuntahan natin. So huminto kami dito kasi nag-CR kami dito sa gasoline station na to, kung nakikita nyo. At sabi ni Mrs. gusto daw niyang picturean tong magandang tanawin na to. Tingnan nyo. Yan. Ganda ng bundok, no? Green na green. Eh, napansin ni Mrs. kaya rin kami napahinto dito. At nag-CR na rin kami. Ganda, oh. Tingnan niyo yung ulap. Wow. Whew, nakakapagod ang biyahe. Almost 3 hours. Pero 18 minutes away na lang tayo. Siguro i-open ko na yung camera habang tayo nagda-drive. Kasi naka-chest mount lang tayo, eh, no? So, hindi ko muna in-open kasi cellphone lang din ang ano natin. Baka maubusan tayo ng memory. Ready ka na, beb?
Yeah.
<laughs> Pagod na rin eh. So ayan guys, 10 minutes away na lang tayo. Malapit na malapit na tayo sa Zigzag Road. At medyo umuulan, no? Umaambon, pahinto-hinto. Nag-decide na tayo na buksan yung camera natin para makita natin at ma-record yung mga daraanan natin. Since 10 minutes away na lang naman tayo. So kita nyo, basa ang kalsada, pahinto-hinto yung ambon at ulan, pero all good kasi hindi naman malakas, na. May mga nakasabay nga pala tayong mga bikers, sigurado sa Atimonan din ang daanan, at mga riders na grupo-grupo sila na palagay ko pupunta rin ng Atimonan. So yan, umaambon na naman. Gugutom ka na, beb?
Oo.
Gutom na naman ang misis ko, oh. Habang bumabiyahe kami, kumakain yan, ha? Partida pa yan. Gutom na naman. Excited na excited na ako. Sana naman hindi masyadong umuulan doon, no? Pagdating natin sa Zigzag Road para ma-document natin na maayos. 9 minutes away! Yehey! Lapit na. Ay, lubaksis. Ay! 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 Ay!
Ang lalim mo.
Nagbukas yung ano ko. Baba nga muna, beb. Gago, lalim nun. Ah, nalubak tayo, mga kalaguyo.
Ano yun?
Tingnan natin. Grabe lubak dun, mga kalaguyo. <laughs> Ibang klase. Buti hindi tayo na-aksidente. Tara, okay na. Invisible yung lubak. Ito yung sinasabi ko sa'yo, Beb, nakikita ko sa YouTube. Yan oh. To Bicol, to Atimonan. Saan kaya? Dito na. Bitukang Manok, dito tayo. Yan mga kalaguyo, kung kita nyo. Yan oh, dami mga riders oh. Palagay ko, ang dami nagpupunta dito ngayon. Yes! Ito na!
Oh, ito na yon.
Woohoo! Sa YouTube ko lang ito nakikita mga kalaguyo. Pero parang yan oh. Yes! Ito na tayo mga kalaguyo. Parang pakiramdam ko ngayon eh, sobrang saya. Katulad nung nagpunta tayo ng Marilaque. Ganun yung pakiramdam ko.
Oh, ito na. Umpisa na yan.
Ito na. Woohoo! <laughs> Mga lubak na to, nakakainis. Sobrang excited ako. Woohoo! Yan nga lang mga kalaguyo, mga invisible ang lubak dito, no? Ito na ang The Great Zigzag Road. Umuulan na naman mga kalaguyo, oh. Kung nakikita nyo. Sabi, madalas daw talagang umuulan dito eh. Pero tuloy lang tayo. Naka-riding jersey ako at ang lamig sa utong, no? <laughs> Ang lakas ng ulan dito, oh. Grabe. Hindi kaya to. Mababasa tayo. Eh, hindi pwede tayo mabasa yung cellphone. So yan mga kalaguyo, huminto muna tayo, no? Kasi lakas ng ulan, grabe. Pero ngayon wala na naman. Yan, pahinto-hinto, pa biglang lalakas, hihinto. Siguro dahil mataas ito eh. At mababa ang ulap. Kaya tingnan nyo, umaambon na naman. Ganyan talaga siguro dito. Yeah, yeah, yeah! Woohoo! Ito na. Ito na nga. Ang nakikita natin sa YouTube. Ito na. Woohoo! Ay, sa baba pala tayo galing. Ay, sayang, hindi natin, wala di tayo nakapag ano, ano. Tingnan nyo mga kalaguyo. Woo! Taas. Yeah. Grabe, tirik dito. Yeah, yeah, yeah! Woohoo! Kayang-kaya ng ating PCX 160. Kahit may angkas. Oy, lubak sis. Ito na naman yung lubak. Doon tayo hinto. Yan, kita niyo mga kalaguyo, oh. Pwede nga bumaba dyan.
Oh, yun na dyan. Oh my God, ang ganda.
Pwede siguro tayo dito. Okay, hinto muna tayo mga kalaguyo. So yun guys, ito ang zigzag road ng Atimonan. Kung nakikita nyo, umuulan mga kalaguyo, pero sarap pa rin kunan, no? Woo! Napuntahan din kita. Ayan, ang Atimonan Zigzag Road. Yes, yes, yes! Sa wakas, nakapunta rin. Teka, pwede kayang bumaba dito? Kasi ang lakas ng ulan eh. Umadulas eh, no? <laughs> Teka, subukan ko. Diyan ka na lang ha. Teka lang. So ayun, bababa tayo dito, mga kalaguyo.
<laughs> Yan. Medyo matarik siya, no? Pero may hawakan naman sa gilid. Yan. Kaya safe tayo. Kung medyo takot kayo sa heights, huwag nyo nang subukan, no? Yan. So yan, nandito na tayo sa baba. Bumaba tayo din sa hagdanan. Medyo delikado dito mga kalaguyo kasi matarik siya, no? Tsaka mataas. So kung medyo takot ka sa heights, medyo huwag mo na subukan dahil baka maaksidente ka lang. Ito tayo nakasulat. Quezon National Forest Park. So mga kalaguyo, di ko na hinubad yung helmet ko, no? Kasi na-excite ako eh. <laughs> At nakakabit dito sa atin yung, ano, yung mic sa helmet. So di na natin tinanggal. Pero tignan nyo, ganyan kaganda ang zigzag road ng Atimonan. Bibigyan ko lang kayo ng konting trivia tungkol dito, no? Hindi ko nadala yung checklist ko eh, yung kodigo ko eh. Pero eto siya, pakinggan nyo.
Yon, so ang Atimonan Zigzag Road ay gateway between northern Quezon and south of the Philippines. Tinatawag itong Bitukang Manok dahil sa mga kurbadang daan dito na hugis bituka ng manok sa top view. Itinayo ito nung era ng former President Ferdinand Marcos noong 1969. Mataas ang lugar na ito kaya hindi advisable na tumingin sa paligid kung ikaw ay may fear of heights. Delikado ang kurbadang daan dito kaya kailangan maging maingat. Madami nang naaksidente at namatay dito. May mga nagsasabing may mga nakakakita daw dito ng multo sa daan na gustong umangkas sa mga motorista lalo na sa madaling araw.
Hala, bumaba na rin. <laughs> Bumaba na si Mrs. Hindi ko na pinabababa eh. Kapit ka dyan sa gilid, beb. So ayan si Mrs. <laughs> Natatakot kanina bumaba yan, pero sinubukan na rin, no? Saan ba dito yung mermaid? Yung ano, may mermaid statue daw? Dito ba yan o dito sa kabila? So diretso kami dito. Oo, yung sa gilid ng dagat.
Quezon pa yun, sir.
Dito yon, ha?
Pag ano, pupunta ka rayon sa kaliwa.
Yung food park na tinatawag, yung Atimonan, dito rin yun. Yung kainan.
Meron doon sa baba.
Ah, dito yun, ha? So yun, dito daw tayo dadaan. Yan, galing tayo sa baba. So pataas.
Ano pala sa taas.
Taas na. Paganto, no? So yan, so mula sa baba, galing tayo sa baba. Punta tayo nung food park na tinatawag. Taas doon. Pag ganun pa tayo. Andun din daw yung mermaid statue. So dadaanan natin mamaya yung mermaid statue na tinatawag. Hindi ko alam kung makakakuha ko ng mga cinematic, pero umuulan kasi eh. Gusto kong kumuha ng mga cinematic eh. Kaso wag na, no? Tsaka baka malaglag ako eh. So yun, di na muna tayo kukuha ng cinematic kasi baka mahulog ako eh. <laughs> Ang taas nito eh. So sobrang saya ko kasi first time namin makadaan dito. Ay, si Mrs. pala, nakadaan na dito ng bata siya. Pero ito yung pangalawang beses niya. Ako talaga first time ko dito. Sa nakikita niya, meron mga nanghihingi ng barya. Hindi tayo nakapag-prepare ng barya nga pala, ano, para mabatuhan natin sila ng barya kahit papaano. Ayan yung mga tulong dyan sa, yan, kita mo si ate yan, kung nakikita niya, namumulot ng barya. Binibigyan sila ng barya para sign of appreciation doon sa ginagawa nila, ano. Malaking tulong din sila kasi sila yung nag-guide kung para makita mo kung paliko na ba o ano. So magpi-picture muna tayo, patayin ko muna to saglit na.
So ayan guys, tignan nyo yan. Wow! Kumuha kami ng ilang pictures, no? Tapos papakita rin natin dito sa vlog. Pero balak ko i-profile feature ko. Profile picture kasi ang ganda ng kuha namin. So ayan, kitang-kita niyo yung ano. Ayan yung view sa baba. Ito yung view sa taas. So ayan, tapos na tayo dito. Pupunta na tayo dun sa Mermaid Statue. Beb, punta natin, no? Tapos sa Atimonan Food Park, kakain tayo doon. Tara, samahan niyo kami. So ngayon, pupunta tayo dun sa tinatawag na Atimonan Food Park. Hindi ko alam kung yun yung mauuna, yung food park or yung Mermaid Statue na tinatawag. Pero parehas natin sila pupuntahan. Yan na, Buena Vista Spot. Sa YouTube ko lang din ito nakikita. Nadaanan na natin mga kalaguyo. Woohoo! Tanong nga natin kay Kuya. Kuya, dito ba yung way nung papuntang food park? Pataas? Bigyan mo ng barya si Kuya, beb. Tapos dito rin yung sa may, yung Mermaid Statue dito rin. Okay. Thank you, Kuya.
Thanks, kuya.
Akala ko nadaanan na namin sa baba eh. <laughs>
Bago lumusong yung kapantayan, yung makita niyo.
Okay. Salamat kuya, salamat. So yun, natanungan natin si Kuya. No? Bigyan din natin ng maliit na halaga para makatulong din sa kanila dito. Ano? Mababait naman yung mga tao dito. Mababait at lagi nakangiti. Tulungan din natin kahit konti. Ano? Hindi naman natin mabibigyan lahat yan kasi ang dami niyang nakaposte dyan. Pero kung meron kayong konti, eh, abutan natin kahit konti. Ano? Kahit isa o dalawa sa kanila para meron silang pang merienda rin. At yun, dito nga, sabi ni Kuya, dire-diretso lang tayo. Dito ang way ng papuntang food park. Right! Let's go! Gutom ka na, Beb? Gutom ka na?
Of course!
Of course daw. <laughs> Kumain na tayo ng kanin bago umalis.
Kahit pa!
Kumakain ka pa habang nagmamaneho ako, nauna ka pa nagutom. Ah, saya. Sarap i-post sa Facebook. Parang gusto ko na agad i-upload kaya wala na edit-edit ah. <laughs> Probinsya-probinsya yung dating dito. Ayun, oh, puro puno. Oh. Para talaga siyang gubat na tinapyas mo lang para lagyan ng daan, no? Sarap oh. Tingnan niyo, oh, para tayo nagda-drive sa gitna ng gubat na merong kalsada. Eh, ayan yung food park mga kalaguyo. Nakikita ko lang talaga to sa mga idol nating motovloggers. Pero eto na, pupuntahan na natin. Tayo naman ang papasyal. Salamat din sa mga idol nating motovloggers na binigyan tayo ng idea dito, no? Tara, pasok tayo. Tingnan niyo mga kalaguyo. Ayun, oh. May ano ni Mama Mary, oh. Dito pwede tayong mag-cinematic. Kain muna tayo bago ako mag-cinematic, no? So yan mga kalaguyo, nandito na tayo sa Atimonan Food Park. Kita nyo, medyo may mga tao rin dito. Ito, may isang patron ng bayan ng Atimonan.
Nuestra de Los Angeles.
Yan, kakain muna tayo, then balikan ko kayo. So yan guys, no? Titignan natin kung ano yung makakain natin dito. So yan, mga lutong ulam, oh.
Liempo po, o ano ay, 150 with rice na.
Silipin din natin yung kabila kung ano meron. Ito, mga ano to.
Ata yan eh.
Mga pasalubong. So yan, mga keychain, no? Mga, ano. Tapos ito mga pasalubong na pagkain, pwede. Suma, no? Tapos may mga mani, peanut candy, puto. Ano to, proben? Ay, chicken skin, oh. Ref magnet, bumili si Mrs. So yan, bukod sa pagkain, may mga mabibilan dito ng mga souvenirs, no? Pasalubong. Tulad nito, upuan tsaka lamesa, oh. Kape, ube, ano? Ayun, ang laki ng ube, oh. Beb, ang laki ng ube, oh.
Ano, guess fish?
Hindi.
Fish. Ah, yeah.
Fish ba yan? Ang laki, oh.
Oo, ito ang tunay na ube.
Magkano yan, te? 40?
Ganito yung ube ng bata ako.
Gusto mo na to, Beb? Gusto mo nga niyan?
Oo.
Sige, bili tayo. Ah, kaya mo pala sinabi isda, hugis isda.
Oo, di ba tinanong kita, hugis isda ba?
Magkakape rin ako, Beb. Siomai. Te, magkano siomai? So, sa taas pala, ito. Pag umakyat kayo sa taas, pwede pa kayong, may ano yan, pwede kayong mag-picture-picture sa taas. Pero wala nang kainan din sa taas. Kain muna tayong siomai. Tara! So yun guys, no, dito tayo sa may kubo. Pwede naman kumain dito, libre. Ang binili namin ay ito, siomai. So tig dalawang order kami ng siomai ni Mrs. Tig 8 pieces yan. At tig isa kaming coffee. At bumili rin kami ng ube, no?
Yan ang original ube dito sa Quezon.
Ayan daw yung fish ube na tinatawag.
Oo, dito lang yan meron sa Quezon.
Ito nga pala si Mrs. ay taga Tayabas.
Tayabas.
So, yung family nila ay lehitimong taga Quezon. No? At dyan din siya lumaki.
Yes.
Ako, first time ko talaga makapunta dito, kaya sobrang saya ko. So, mamaya, papasalubungan namin yung anak ko at saka yung pamangkin ko ng ube. Teka, pakita ko muna sa inyo kung ano yung meron dito bukod sa kainan. No? So, yun, may comfort room doon. Diyan, may tindahan ng bibingka dyan, kaso hindi pa luto.
Hindi pa daw.
So, sabi sa amin, dyan lang daw merong bibingkang ganyan.
Yeah.
Kaya sayang, hindi natin matitikman kasi hindi pa luto. Doon kami bumili ng kape, ng pagkain, siomai. Merong lutong ulam doon sa banda rito. At sa taas, merong tambayan. No? Pwede kayong tumambay dyan sa taas. At ito yung mga kubo. Yan yung mga kubong kainan, no? Ito kami ni Missy. Sa harap, merong tinatawag na, ewan ko kung ano yan, pero mamaya pupuntahan din natin. So ito yung ano, Atimonan Food Park na tinatawag. So gaya nga ng sabi ko, first time ko dito makapunta. Kaya susulitin natin. Kain muna tayo, then libot pa tayo. Alright? Grabe, sarap ng ube nila, mga kalaguyo.
Gantong-ganto yung ube nung kabataan ko. Gantong-ganto talaga.
Nung kabataan daw ni Mrs., binibilan siya ng lola niya ng ganyang ube. Oo, sa palengke. Kaya alam niya yung lasa. Tapos wala daw pinagbago hanggang ngayon, ganun pa rin yung lasa.
Yes. Yes. Ganon-ganon.
Kumain din kami ng siomai. Sarap ng sausawan. Sobrang anghang. Ganyan yung mga gusto ko. So pagkatapos namin ito, inumin ko lang yung kape. Kainin lang namin yung ube. Then kukuha na ako ng mga B-roll. Sushoot tayo ng montage. Balikan ko kayo. Kakain muna ako.
Ayun guys, no, pawis na pawis ako sa kalokohan kong kaka-B-roll at montage, no. <laughs> So, tapos na tayo dito sa Atimonan Zigzag Park. Daming tao ngayon kasi Palm Sunday ngayon. Maraming mga namamasyal na pamilya.
Pwede pala magdala dito ng food eh. Parang mag-picnic lang kayo kahit di ka na bumili.
Yan, oo nga pala, buti nabanggit ni Mrs. Pwede kayong magdala ng pagkain dito. No? Libre naman yung kubo, pwede kayong kumain dun. Walang bayad. Pwede rin kayong bumili dito kung wala kayong dalang pagkain. So, yun. Ito nga pala si Choji. Choji ang ating PCX 160. Panis na panis kay Choji yung ahon. Napakagaling ni Choji. So, yun. Ayusin ko muna yung mga gamit din. Pupunta na tayo dun sa Mermaid Statue na tinatawag.
Oo.
Tara! So yun mga kalaguyo, no, nandito na tayo sa Mermaid Statue. Pinupuntahan to ng mga ng mga vloggers na nakikita ko sa YouTube. Kaya pagkatapos namin dun sa Zigzag Road, eh, nag-decide kami na magpunta na dito. Nasa dagat siya mga kaibigan. At tignan nyo kung ano yung view dito. Tadang! Yan po ang dagat mga kaibigan, no? At ito yung tinatawag na Mermaid Statue. Yan. Try natin lumapit ng onte. So yun mga kalaguyo, tetestingin kung bumaba, no. Hindi ko na sinama si Mrs. kasi saglit lang naman to. Titignan natin kung ano yung meron sa baba. So ito yung Mermaid Statue. Yan. Tapos pwede kang bumaba dito, may hagdanan para makalapit ka doon. Lapit tayo onte. Testing natin. Dahan-dahan lang kasi medyo matarik. So yan. Ay, ayoko nang bumaba doon. <laughs> Medyo, paano tayo makakaakyat? Wala rin akyatan eh. So, ayan yung Mermaid Statue. At napapalibutan siya ng dagat. Ayan po yung dagat. So, ngayon na lang ulit ako nakasilay ng dagat, no? Medyo matagal-tagal na rin. And hopefully, ngayong summer, eh, makapag-swimming tayo kasama mga pamilya at barkada, no? Hindi tayo makapag-B-roll kasi medyo delikado. Hindi ko alam kung gaano kalalim yan. At hindi tayo marunong lumangoy. Ayun si Mrs. nasa taas. Yun. <laughs> Kuha ko ay. So mission accomplished na, no? Nakapunta na tayo ng Zigzag Road. Then nakapunta na tayo dito sa Mermaid Statue. Nakakain na rin tayo dun sa Atimonan Food Park. So mission accomplished ngayong araw na to. Pauwi na kami. So dito ko na tatapusin ang aming vlog, no? Maraming salamat sa panonood. Gaya na sinasabi ko, please like, share, and subscribe mga kalaguyo para dumami pa ang ating moto travel vlogs. Sama ko si Mrs. Maraming salamat po sa inyo. Stay safe.
Thank you guys.
Mag-iingat kayo palagi. Peace and we out. Bye-bye!
Check the mic and make sure it sound right, boy.